May mga dahon na kayang pigilan ang paghina at pag-unti ng kalamnan. Magandang araw po, mga mahal kong lolo't lola. Ako po si Doctor Antonio Reyes at ngayong araw, sabay-sabay nating tuklasin ang tatlong sikreto para manatiling malusog, maliksi, at payapa kahit lampas sa dimapo na. Alam niyo ba? one. May mga dahon na kayang pigilan ang paghina at pag-unti ng kalamnan. two. May mga pagkain na mas mataas pa ang calcium kaysa sa gatas. three. At may tatlong bawal na ugali na kapag naiwasan, mas mamahalin at rerespetuhin pa kayo ng inyong mga anak at apo. Kaya huwag kalimutan mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior P H, kung saan ang bawat araw ay bagong simula para sa inyong kalusugan at kagalakan. Bago tayo magsimula, may tanong muna ako sa inyo, mga lolo't lola. Kapag biglang lumamig ang panahon, ano ang unang senyales na maaaring sipunin ang katawan? A. Sumasakit ang kasukasuan. B. Sinisipon at bumabahing. C. Lumalabas ang mga pantal sa balat. Ay comment po ang inyong sagot sa ibaba. six. Dahon na nagpapatibay ng kalamnan at nagpaparami ng collagen. Mga mahal kong lolo't lola, alam niyo ba na pag lumampas na tayo sa edad na sixty, unti-unti nang nababawasan ang ating kalamnan, mga one percent bawat taon. Kaya kahit normal ang kain at tulog, mapapansin na humihina ang binti, nanginginig ang kamay, at minsan hirap umakyat ng hagdan. Akala ng marami, normal lang yan kasi matanda na. Pero ang totoo, pwede pa nating baguhin iyan. Ang sagot ay hindi nasa mamahaling gamot, kundi sa mga simpleng dahon sa ating bakuran, mga halamang tumutulong sa katawan na gumawa ng natural na collagen, pampatibay ng kalamnan, pampadulas ng kasukasuan, at panlaban sa panghihina ng katawan. Dahon untia, karaniwang gulay man, pero may taglay na yaman sa nutrisyon. Ang tiya ay mayaman sa omega three mula sa halaman, magnesium, calcium, vitamin C, at rosmarinic acid na tumutulong sa katawan na gumawa ng collagen at bawasan ang pamamaga. Benepisyo: pinapabuti ang sirkulasyon, binabawasan ang pamamanhid sa kamay at paa, at pinapanatiling maliksi ang kalamnan. Paraan: pakuluan o steam ang dahon at inumin habang mainit duhi tres beses sa isang linggo o ihalo sa mainit na lugaw sa gabi.
Paalala, huwag inumin ng walang laman ang tiyan. Gamitin ng katamtaman lalo na kung may init sa katawan. Dahon du, Damong Maria. Tinatawag din itong mainit na halaman ng mga ina dahil nakakatulong ito laban sa lamig sa katawan, rayuma, at pananakit ng kasukasuan. Taglay ng damong ito ang borneol at flavonoid na nagpapadaloy ng dugo at nagpapasigla ng collagen sa mga litid at kalamnan. Benepisyo, pampainit ng katawan, pampakalma ng pananakit ng buto at kasukasuan. Paraan, pwede itong gawing tsaa, ihalo sa itlog, o ihalo sa asin at itrapo sa masakit na tuhod o balikat. Paalala, huwag araw-araw, iwasan kung may sakit sa atay o sensitibong tiyan. Dahon tres, Gotu Kola. Maliit man ang dahon, pero napakayaman sa asiaticoside at madecassoside, mga sangkap na nagpapagana sa selula ng collagen sa ating katawan. Benepisyo, pampabawi ng kalamnan, pampaganda ng sirkulasyon, at nakatutulong para sa mahimbing na tulog. Paraan, durugin o i-blender ang sariwang dahon at inumin two to three beses bawat linggo o ipanggisa sa hipon bilang masustansyang ulam. Paalala, malamig ito sa katawan, huwag sosobra upang hindi sumakit ang tiyan. Dahon aromo. Ikmo. Ang ikmo ay kilala bilang kaibigan ng mga paang nilalamig. May mainit at bahagyang maanghang na katangian, kaya epektibo laban sa pamamanhid, rayuma at lamig sa katawan. Benepisyo, pinapainit ang kasukasuan, pinapaganda ang daloy ng dugo, at tinutulungan ang katawan gumawa ng collagen. Paraan, pakuluan ang mga dahon na may kaunting asin at gamitin para ibabad ang paa bago matulog. Pwede rin itong gawing sabaw kasama ang karne ng baka. Paalala, iwasan ang pag-inom kung walang laman ang tiyan o kung may ulcer. Dahon simchi, stinging nettle. Tinatawag itong gintong dahon ng Europa. Taglay nito ang silika, collagen, calcium at magnesium, mga sangkap na nagpapalakas ng buto at kalamnan. Benepisyo, pampabawas ng pananakit ng kasukasuan, pampatibay ng buto, at pampigil ng osteoporosis. Paraan, istip ang seven tuyong dahon sa mainit na tubig at gawing tsaa duha tres beses kada linggo o gawing sopas kasama ang patatas at karot. Paalala, huwag masyadong matapang. Mag-ingat kung mababa ang blood pressure o umiinom ng maintenance na gamot. Dahon six, dahon ng dilang sa Pilipinas, kadalasang itinatanim bilang halamang gamot.
Tinatawag itong ginseng ng mga karaniwang tao. Taglay nito ang saponin at mga essential amino acid tulad ng lysine at methionine na pampabuo ng protina at collagen sa katawan. Benepisyo: pampalakas ng kalamnan, pantanggal ng pamamanhid, pampahimbing ng tulog. Paraan: pakuluan ang tuyong dahon. Inumin two o tres beses sa isang linggo o gamitin ang pinakuluang tubig para ibabad ang paa bago matulog. Paalala, kung sobra ang inom, maaaring manghina o sumakit ang tiyan. Bawasan kung mababa ang presyon. Mga lolo't lola, tandaan po, ang kalusugan ng kalamnan ay hindi instant. Ang collagen ay parang binhi, kailangang alagaan araw-araw bago lumago. Kaya ugaliing palitan o pagsalit-salin ang duha ko patram dahon bawat linggo, sabayan ng magaan na ehersisyo tulad ng paglalakad sa umaga o banayad na pag-uunat bago matulog. Makinig sa katawan ninyo kung mas magaan na ang paa, hindi na nanginginig, at mas mahimbing ang tulog. Ibig sabihin, tumutugon ang katawan sa inyong pag-aalaga. Naalala ko po si Mang Ernesto, seventy-two anyos mula sa Batangas. Noong una, halos di na makalakad ng diretso dahil sa panghihina ng binti. Pinayuhan ko lang siyang uminom ng gotu kola dua beses isang linggo, magbabad ng paa sa ikmo, at maglakad-lakad tuwing umaga. Pagbalik niya, makalipas ang trimang buwan, ngumiti siya at sabi, "Dok, nakakaakyat na ako sa hagdan ng walang tungkod." Doon ko lalo napatunayan, ang tunay na gamot ay nasa disiplina at kabutihang loob sa sariling katawan. Minsan, ang isang simpleng dahon sa bakuran ay maaaring maging tungkod ng pag-asa. Tahimik na tumutulong para manatiling matatag ang inyong mga paa, kahit sa edad na ninety R. Pagkaing mayaman sa calcium na nakakatulong sa pagpapanumbalik ng kalamnan. Mga mga mahal kong lolo't lola, sa unang bahagi, napag-usapan natin ang mga dahon na kayang patibayin ang kalamnan at tumulong sa paggawa ng collagen. Ngayon naman, pag-uusapan natin ang mga pagkain na sagana sa calcium, ang mineral na responsable sa lakas ng buto at tibay ng kalamnan. Alam nyo ba, pag tumanda tayo, unti-unti ring nauubos ang calcium sa ating katawan. Sa edad na seventy pataas, bumababa ng halos thirty to forty percent ang kakayahan ng katawan na sumipsip ng calcium. Kaya madalas nang sumakit ang tuhod, madaling mapagod, at minsan ay parang nanginginig ang mga kamay. Pero magandang balita, pwedeng punan ito sa natural at masarap na paraan.
one. Amaranth, gatas berde ng bakuran. Ang simpleng gulay na ito ay parang green milk sapagkat sa one hundred gram na dahon may halos four hundred to five hundred milligram calcium. Bukod dito, mayaman din ito sa magnesium, potassium at vitamin K, mga sustansyang nagtutulungan upang manatiling matatag ang ating mga buto. Benepisyo, pinapalakas ang buto, pinapabagal ang panghihina ng kalamnan, at nakatutulong sa mas maginhawang pagtulog. Paraan, gawing sabaw o ginisang gulay two to three beses sa isang linggo. Mas mainam kung ipares sa isda o hipon. Paalala, kung may gout o mataas ang uric acid, huwag susobra dahil may kaunting purin din ito. Tip ni Doctor, isang mangkok ng sabaw ng raw din sa tanghali ay parang uminom ng isang basong gatas, pero mas magaan sa tiyan. Tuwo maliliit na isda na pwedeng kainin ang buto, lakas sa bawat kagat kabilang. Dito ang dilis, tuyo o maliliit na sardinas, lahat ay mayaman sa calcium at phosphorus. Ang sikreto ay sa buto ng isda. Doon nakatago ang pinakamaraming calcium. Benepisyo: pinatatag ang buto, pinapanumbalik ang tibay ng kalamnan, at binabawasan ang panginginig o pamamanhid. Paraan: iprito ng bahagya o gawing adobo sa suka para mas madali kainin ang buto. Maaari ring ihalo sa lugaw o kanin para masustansya ang almusal. Paalala, bago kainin, ibabad muna sa tubig ng ilang minuto upang maalis ang sobrang alat at iwas sa sobrang sodium. Kwento ni Aling Lita, sixty-eight anyos. Araw-araw akong kumakain ng dilis sa umaga. Noon, madalas sumakit ang likod ko, pero ngayon parang mas gaan na ang katawan. Sabi ng doktor, tumaas na raw ang calcium ko, tres sa buto ng linga, maliit, pero mabagsik. Alam nyo bang sa one hundred gram ng buto ng linga, may halos one thousand milligram ng calcium? Ito ang dahilan kung bakit itinuturing itong pinakamataas sa calcium sa mga butil. Bukod pa rito, mayaman din ito sa zinc, magnesium, at antioxidant na nakatutulong sa pag-ayos ng mga selula ng kalamnan. Benepisyo: pinapalakas ang kasukasuan, pinipigil ang panghihina, at pinapaganda ang kutis at buhok. Paraan: ihalo sa kanin o lugaw bilang gomay-style topping, gawing sesame milk sa umaga, o kaya'y ihalo sa peanut butter bilang masustansyang palaman. Paalala, huwag susobra. Una mawa kutsara kada araw ay sapat na. Kung sobra, maaaring magdulot ng kabag. Tip ni Doctor: isang kutsarang buto ng linga bawat araw ay parang umiinom ng vitamin supplement.
Pero galing sa likas na pagkain. Parto soybean. Proteina ng mga senior, ang mga pagkain gawa sa soybean, gaya ng tofu, soy milk o tempeh, ay puno ng calcium, protein, at isoflavone. Ang isoflavone ay natural na estrogen na nakatutulong laban sa osteoporosis at panghihina ng kalamnan, lalo na sa mga kababaihang senior. Benepisyo, pinapabagal ang pagnipis ng buto. Tinutulungan ang katawan mag-imbak ng calcium. Pinapaganda ang metabolismo at kalusugan ng puso. Paraan, uminom ng isang basong gatas ng jiaonan sa umaga. O kaya'y mag-adobo ng tokwa na may gulay at isda. Paalala, iwasan ang sobrang matatamis na soy milk. Pumili ng unsweetened version. Kung may gout, bawasan ang pagkain ng tokwa. Kwento ni Mang Lando, setenta anyos. Simula ng araw-araw akong uminom ng soy milk, hindi na sumasakit ang balakang ko. At sabi ng asawa ko, mas magaan daw ang lakad ko. Three gintong alituntunin sa pagpapatibay ng buto at kalamnan one, samahan ng vitamin D at magnesium. Uminom ng gatas o kumain ng isda habang nagpapaaraw ng fifty sa minuto tuwing umaga. Do galaw-galaw araw-araw. Ang calcium ay mas nasisipsip kapag ginagamit ang kalamnan. Kahit simpleng paglalakad o pagtaas-baba ng kamay ay malaking tulong. Maiwasan ang magnanakaw ng calcium. Limitahan ang labis na asin, kape, alak at sigarilyo. Ito ang mga kaaway ng buto. Mga lolo't lola, tandaan po, ang tunay na lakas ay hindi galing sa gamot, kundi sa disiplina at pagmamahal sa sarili. Ang isang tasa ng sabaw, ilang dilis sa plato, kaunting buto ng linga, at isang basong gatas ng sapat na iyon upang mabawi ang lakas na unti-unting nawala. Naalala ko si Mang Arturo, seventy-three anyos. Noong una, madalas siyang matumba at mangalay kahit konting lakad lang. Sinubukan niyang sundin ang ora pagkain na ito sa loob ng tatlong buwan. Pagbalik niya sa klinika, bitbit niya ang ngiti at sabi, "Doc, nakakapaglaro na ulit ako ng basketball kasama ang mga apo ko. Kaya ko sinasabi, habang tumitibay ang buto, tumitibay din ang pag-asa." Ang bawat kagat ng gulay at isda ay paalala na ang edad ay numero lang, pero ang lakas ay desisyon. Mga lolo't lola, sa dulo ng lahat, gusto ko lang pong ipaalala, ang kalusugan ay regalo ni Lord, pero responsibilidad din natin itong alagaan. Hindi kailangang mamahaling gamot, hindi kailangang komplikado.
Minsan, sapat na ang isang mangkok ng sabaw, isang dahon sa bakuran, at isang ngiti tuwing umaga. Kaya po, simulan nating piliin ang mabuti araw-araw, uminom ng tsaa ng mga dahon na nagbibigay lakas sa kalamnan, kumain ng pagkaing mayaman sa calcium at protina, gumalaw kahit kaunti araw-araw, at higit sa lahat, magpasalamat sa bawat tibok ng puso na ibinibigay pa sa atin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Buhay Malusog Senior P H dahil sa bawat video, layunin namin na bigyan kayo ng pag-asa, kaalaman, at inspirasyong mabuhay ng may sigla at dangal. Dahil ang bawat araw na malusog ay isang araw na mas mahal pa sa ginto.